Init.
Grabe. Huh. Ah, init pare. Pare, alam niyo sa Dubai, sobrang init doon.
Mm. Ha? Paano naging mainit sa Dubai?
Sobrang init. Kasi akalain mo, pag naglalaba ka pa lang, bago mo pa isampay, tuyo na.
Mainit na yon?
Oo!
Ang lamig naman yan.
Malamig pa yun.
Oo! Doon sa lugar namin, sa Saudi.
Oh.
Doon, mas mainit.
Mainit?
Mainit!
Mainit pa yun sa desert.
Paano naging mainit doon?
Kasi, doon sa lugar namin, hindi ka pagpapawisan.
Ayun naman pala eh.
Hindi ka pala pagpapawisan eh. Bakit mainit doon?
Hindi ka pala pagpapawisan. Paano naging mainit yun?
Eh kasi, bago pa tumulo yung pawis mo, tuyo na.
Ah! Grabe ah!
Ang lamig naman doon! Ay, Alaska! Diyos ko, mas mainit dito sa Qatar. Alam mo, sa buong Middle East, Qatar ang pinakamainit na lugar.
Hindi, mainit na doon sa amin eh.
Sa amin.
Hindi, itong Qatar ang pinakamainit. Sa sobrang init, dapat pinapalitan na yung pangalan.
Ano? Ano pangalan?
Ano? Ano pangalan?
Hatar! Uy, di pa! May team song pa nga to eh.
Oh, ano?
It's getting hotter! Tara, sabay-sabay tayo! Guys, tara! It's getting hotter! It's getting hotter!